Yan, luto tayo ng lugaw para sa aking among not feeling well. Pag not feeling well ang mga insect, yan ang kakainin nila, lugaw. Tapos i-mix ko ng meatballs. Wait for a while kay magtimpla tayo ng meatballs. Tapos timplahan natin ng Knorr chicken powder. Ayan. Tapos, tapos white pepper, konti lang kasi maanghang to pag sobra. Ayan. Lagyan natin ng cornstarch. Two, sp-, two spoon. Then, asin. Asin lang. Tapos sugar. Yan. Di talaga pwedeng mga luto ng mga insect na walang sugar. May sugar talaga yan. Tapos lagyan na natin ng isang itlog para kumapit paggawa natin ng bilo. Yan po. Timpla lang natin. Mix lang natin ng maigi para gawin natin ng meatballs. Gawa na natin ang ating karne. Yan, ihulog na natin pa isa-isa. Ganon daw ang request ni Amo. Ah, meatballs with congee. Yan po. Hmm. Ganon lang ang parang naglalaro tayo nito. Yan. Gawin natin bilog-bilog. Ah, di ba nabilog na siya? Then, hulog natin sa kumukulong lugaw. Yan. O, di ba? Madali lang palang magbilog kahit andito lang sa kutsara. Di natin gamitin ang ating mga daliri. Ah, masarap daw yan pag gikumot-kumot sa dakong kamot. Okay. Yan. Bilog na siya. Bilog na siya, guys. So, sarap siguro to. Kasi hindi naman ako, hindi naman, hindi naman ako kumakain ng karne kasi. Kaya hindi ko alam. Hindi ko alam ang mga niluluto ko kung masarap. Kaunti na lang. Kaunti na lang ang ating gawin na ano. Ayan. Malapit na yan maluto.
Okay. Ganyan lang magbilog-bilog pala. Ganyan lang. Igulong-gulong mo lang sa plato. Then, ganyan. Tapos na, malapit na tayo matapos, guys. Kaunting ano na lang. Alright. Ayan, ganyan. Oh, di ba bilog? Tapos din, natapos din ang aking pagbilog-bilog. Okay. Tapos na aking pagbilog-bilog. Uh, ready for it na, sir. Ready for it. Okay. Hmm? Di ko alam dahil. Ayan. Uh, congee with pork balls. Pork meatballs. Yan na po. Okay. Thank you for watching. Bye, everyone. Enjoy.